Napaka-importanteng malaman din natin yung mga requirements sa pagkuha ng work permit dito sa Thailand.
At isa ito
Sa mga pinaka-importante, ang Annual Tax Summary Form.
Eh guys, paano kung naiwala mo ang form?
Dalawang bagay ang dapat ma-accomplish natin ngayon.
Una ay ang
Pagpa-follow up ng aking tax refund
na in-apply ko pa noong March one, two thousand twenty-three.
Ang pangalawa ay hihingi tayo ulit ng photocopy ng annual tax summary form dahil naiwala ko, hindi ko alam kung saan napunta.
Ito ta.
Guys, yung paulit-ulit na nire-remind ko sa inyo, kung balak nyo magturo dito sa Thailand o kung nagtuturo na kayo dito sa Thailand, itago nyo lahat ng documents na nasa inyo or mag-photocopy kayo ng ilang kopya para mas maganda.
Nandito na nga tayo sa isang tax
Tax office dito sa Muban, Chantima, dito sa Nonthaburi.
Guys, let me give you
Some ideas about the tax refund.
Bakit nga ba namin
Namin nare-refund yung tax namin dito sa Thailand.
This is one of the
The best benefits of working here in Thailand as a teacher.
So yung mga teachers na nagbabayad ng tax every month,
We all know that the tax is being deducted from our salary.
and the tax
Cycle is from January to December.
and
Here's the good news. The following year, mga bandang March or April, ay makukuha mo na yung tax refund form mo. And then you can apply that directly to a tax office. Para lang din cash bond o para lang din kayo nag-ipon ng pera sa tax office. Kasi yung hinulog nyo ng January to December ay marirefund nyo rin the following year. Hmm, di ba?
Mapapasana
Sana all ka na lang talaga. So guys, eto, it's our turn to talk to one of their staff. Tingnan natin kung ano ang sasabihin.
March ko in-apply,
April, May, June, July, August. Anong petsa na? Six months na. Wala pa akong check ng tax.
What really So guys,
Happened to my check? Pakinggan nyo ang aking sentimiento.
So guys, medyo uminit ang aking ulo kasi nga this time, second time nang pinadala yung, second time na ako nag-fill out ng form. Yung first time na nawala yung, yung first time kong application ng tax for a tax refund, nawala yung cheque. That was March one ko in-apply. Nalabas daw yung check ng May thirtieth. March, April, May, so two months yon. And then nawala yon. Nag-follow up ako mga bandang June. And then, ang nangyari na sa ibang address daw sinend. Pinuntahan ko yung mga bahay na dati kong tinirhan. And then, uh, ang ending, wala talaga yung check eh. So, I had to fill out. May mga forms na hiningi ulit yung tax office dito sa Nonthaburi para daw makuha ko na yung check, and then I had to wait, to wait for a month. At ngayon, lagpas ng isang buwan, nag-follow up ulit ako. Ang sabi dito sa isang office ng tax nila, uh, the check was released on the thirteenth of July. Pangalawang cheque na yan. Sabi ko, nasa na yung cheque? Bakit hindi pa dumadating sa bahay? Now, today is August, ano na ba ngayon? August nine, August ten. And then, so lagpas one month na yun, no?
Sabi ko, so may possibility na nawala na naman yung second check. And this time, chinek nila sa records, tama na may address na binigay, na binigay ko, na sinulat ko. Pero nawala probably yung cheque ulit. Now, I will go to uh, one of their satellite offices, isang main office dito sa may Yaek Bang Phlu, dito sa may uh, Rattanathibet. I'll find out. And then I, sh- ano bang sinabi ko sa kanila? I shared, uh, I asked a question about uh, what if third time mawala na naman yung cheque. Alam nyo guys, yung tax refund ko is just four thousand one hundred baht, something like that. four thousand one hundred. But then, sabi ko, pwede ba mag-issue na lang sila ng cheque right there and then pag nagpunta ako sa office para hindi ko na intayin through mail. Ah, basta, update ko kayo. No? Ganito kahirap din, no? Hindi lahat convenient na gawin, hindi lahat com- comfortable na gawin dito sa Thailand. So, eto yung mga bagay na possible ninyo ma-experience. Pero at least alam ninyo, magkaka-idea kayo. That's why I'm sharing this. Okay? See you guys later.
Pero ngayon, inabot na nga ako dito kay Intay na makausap dito sa tax office, and then ang habang paliwanagan, nagutom na nga ako dahil nasa mag-aalas dose na eh nagko-close ang tax office ng twelve o'clock to one o'clock.
So kahit
Pumunta tayo ngayon, pagdating natin doon sa kanilang satellite main office dyan sa Yaek Bang Phlu, ay hindi ko na aabutang bukas. So better yet, let's have lunch first.
I took
The bus one three four going to Ngamwongwan because I am going to eat Yamama noodles.
pero bago yan,
Bago tayo tuluyang kumain ng Yamama, ang aking favorite na Thai food, Thai noodles.
nandito rin naman
Sa Ngamwongwan area, yung favorite kong bakery, ang Victory Bakery, at bibili tayo ng eclair, pati na rin ang aming favorite na banana chips.
guys, if you haven't tried these, at
I recommend. Tara, bago tayo kumain ay bumili muna tayo ng panulak na drinks, ang Nam Coco. To give you an idea po sa cost of living dito sa Thailand, medyo mura po talaga dito, kaya naman mai-enjoy mo talaga ang buhay dito sa Thailand.
to
Ang mura ng drinks, ang mura ng food nila, yung mga basic goods ba, yung mga kailangan natin, basic needs, mura po talaga.
Tingnan nyo naman,
Naman, ang dami ko talagang biniling pagkain dahil na-excite ako. Pag nandito ako sa Ngamwongwan area, bumili pa ako nitong pangmerienda, itong malutong, yung kanong krok. Nasa mga vlogs ko yan, panoorin nyo guys. At bumili na rin ako nitong Kruay Ping o yung grilled banana.
na
I-vlog ko na rin to guys, di ba? Naalala nyo ba to? Pero sabi ko nga guys, yan ha, totoo, paulit-ulit kong binavlog at paulit-ulit kong kinakain, meaning talagang masarap at inire-recommend ko talaga sa inyo.
talaga namang
Idinaan ko na lang sa pagbili ng mga pagkain yung <laughs> pagkawala ng aking cheque. Diba?
pero
Pero syempre, maya-maya lang ay tutuloy natin yung tax vlog.
tara,
Kaya diretso na tayo dun sa favorite Yamama shop ko.
Dito yan sa Grand Plaza, sa harap mismo ng The Mall Ngamwongwan. And this Yamama is just fifty baht. Basta guys, dapat mga one p m nandun na tayo sa tax office. Tara, eto na, kain na tayo ng Yamama or sa English, ang tawag dito ay Thai noodle salad. Alam nyo guys, mahigit isang dekada na o mahigit ten years, favorite ko na to talagang Yamama.
Alam
Imagine niyo ang tagal ko nang kinakain itong Yamama pero hindi ako nagsasawa.
dahil
Dahil isa nga lang siyang ordinary noodles pero ang daming seafood na fresh na nakasahog. Time check guys, so magwa one p m na, tara punta na tayo doon sa tax office.
time
Sa papunta ko nga doon ay ordinary bus one three four ang aking nasakyan.
sa
O di ba tipid na tipid, eight baht lang.
sa mga kababayan
Kababayan natin na nag-a-aspire maging teachers dito sa Thailand or magpunta rito sa Thailand, ay naku po, napakamura na kanilang transportation. Imagine niyo, eight baht lang ha, from Nonthaburi to Bangkok, pwede mong marating yan.
at nandito na nga
Tayo sa tax office at itatanong na natin kung ano talaga nangyari doon sa pangalawang checking in issue. So, sabi ng one of the staff na kumausap sa akin, ay intayin ko hanggang August eighteen. Pag hindi dumating ang check-in ng August eighteen, tumawag daw ako dito sa office nila at sabihin ko daw na gumawa ulit sila ng pangatlong cheque.
So imagine
Ninyo guys, pwedeng umabot ng pitong buwan yung cheque kay intay mo. Wala ka naman palang iniintay.
pero naiintindihan
Ko naman sila guys sa kanilang paliwanag at ang may mali daw ay yung delivery. So hindi daw nakakarating dito sa bahay namin kasi ginagawa naman din daw nila yung cheque.
so
Clear na yung first concern natin. Yung pangalawang concern naman ay itong tax summary na nawala. Kaya pinapunta tayo dito sa fourth floor, nanggaling po tayo sa third floor. Nandito tayo sa fourth floor dahil dito daw po pwedeng ipa-photocopy yung annual tax summary form.
yung
So guys, kung ang sitwasyon nyo ay parang sa akin na wala ang inyong tax summary form, kailangan nyo kumuha ng photocopy niyan. Bakit? Dahil kakailanganin nyo yan sa pag-aasikaso ng inyong work permit. At kailangan nyo magdala ng requirements like passport, yung I D page ng passport nyo, and then ang visa page ng passport nyo.
at hindi
Hindi nga free ito, you have to pay thirty baht. So guys, missions accomplished tayo. Nakapag-follow up ako ng cheque. Plus, eto na, nakakuha na tayo ng bagong photocopy ng annual tax summary form.
sana guys
Ay nakatulong muli ang inyong Bulaceñong Gala.
thank
Thank you for watching my vlog. See you in my next one. Kapun Kap!